Mapagpalang umaga mga ka-installer. Ngayon magsisimula na kami magtakip ng plywood sa aming kesame. Paring ang ginamit namin kesame. Pero ang gusto na mayari ay maitakip namin dyan is plywood. Ang gagamitin natin dyan ay plywood. Ang kakailangan natin ay lagari. Kaya ngayon, magpapahasa tayo ng lagari.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lagari ko, itong lagari ko medyo purol na yan. Sa plywood kasi kailangan natin ng matalas na lagari. Kaya pupunta muna tayo sa aking lolo para magpahasa. Samahan niyo ako. Hinahasa na ng aking lolo yung aking lagari.
Hmm?
Mamaya yan ang alwan ng gamitin. May edad na yung lolo ko pero malinaw pa ang mata niyan. Nakakakita pa ng chips. <laughs>
Kita pa?
Kita pala no.
Tama ang salamin niyan, 8,000.
Yung iron.
Ha?
Iron.
8,000.
Oh, iron spec yun la.
Ha?
Iron spec. Maganda na yung mata ni lolo la no. Hindi naman na yung nanlabo nung nakaraan.
Wala.
Ang ganda na.
At saka hindi pulang-pula mata niyan.
Oh.
Ngayon, awa ng Diyos kasi.
Medyo
78.
78 na kaya?
Oh.
Yung lola ko.
Insakto, 78.
78. Ito aking lolo.
Sa kayo trabaho?
Sa Town Square lo.
Ha?
Town Square, nag-repair.
Taon sa?
Town Square, tabi ng Jollibee.
Ha?
Ako kami lang daw sana sa Jollibee ay.
<laughs>
Paubos kami ng 500 eh, ayos.
Ay ano lang kayo doon.
Ha?
Senyor, di pa napapasok pare ngayon.
Oy. Ay, hindi na.
Pati bata ano ay.
Ha?
Hindi, pati mga bata hindi pa masyado pinapapasok.
Saan?
Kaya pagka ano, order lang.
Hindi, balak namin ay lolo.
Oo.
Eh, wala nang pang kanay. Panghanda.
Oo.
Ako, punta na lang tayo sa Jollibee. Yung pala, hindi pwede.
Ano la. May ano pa eh. Hindi pa masyadong inaano yung mga matatanda gawa ng COVID. Ilang taon na kayo, lo?
Ha?
Ilang taon na kayo?
84, mali.
Oh, 84.
85, ngayong January 8.
<laughs> Ba, di 85 na rin ang bilang noon.
85.
<laughs>
Oo. Yung mga tatanda na, no?
Matatanda na ang aking lola.
Pana, 59 years old na kaming kasal.
Ayan.
Sa January 5.
Mag-senior citizen na rin kayo sa kasal nyo la.
Ewan pa.
<laughs> 60 years na.
60. Sa isang taon pa, 59 na ngayon ay.
Oh.
Kaya yung ina niya, 58 na ang edad, no?
Si nanay la?
Oo, 58 na siya, nitong October.
Senior na rin yung susunod ay. Susunod na birthday.
Ay, inianak ko ng ina ay 60.
Yung lola ko, may birthday niya ngayon. Birthday ni lola.
62, parang siyam na buwan lang, ano, tamang isang buwan. October, ay January 5 kami kinasal. Ay, nanganak ako ng October, parang isang buwan lang ang wala, di
Si Lolo 84 na kayo.
78.
Oh, 78. Ayan, lola ko.
Ang edad namin, ang kasal na ang namin ng kasal, 59 na.
Tapos, birthday niya ngayon.
Sarap, no?
<laughs> Oh, mahaba ang buhay ng aking mga lolo at lola.
Awa ng Diyos.
Ang aking lolo nag-aasa pa ng lagari.
Ano na pa, abet? Ng mga, hindi pa.
Video pa lang yan.
Ng video. Karamihan ng kamo ka na, ha?
Itong paghahasa ng lagari, hindi basta-basta gawain ito.
Ha?
Yung paghahasa, ano, hindi basta ang paghahasa ng lagari.
Oh. Oo.
Kasi may sinusundan silang ngipin nito eh. Ang lolo. Ay sa kanya, baliwala na lang to kahit dahil bihasa na siya dito.
Tila.
Oh.
Sino yan? Tatlo? <laughs> Dalawa?
Gakay?
Anak ni Dube. Birthday rin ang aking tatay na. Anong kanya?
Awan daw. Sino eh? Sumama na sa akin, oh.
Eh, maano?
Ayan, isa ko lola. Oh.
Ba? Oh?
Ano?
Michael?
Baril?
Pasok ka.
Nako!
Abasto.
Apat na ang pala.
<laughs>
Ano na pala oh?
Oh?
Oh, tuma.
Bless.
Sumunod na sa akin. Kakuta na, ihatid mo ako doon.
Hatid. Maya, balik ha.
Bless! Bless sa Lola. Lolo.
Balik mamaya ha.
May tungkod na si Lola, may akay pa.
Balik ha.
Happy birthday.
Oh.
Ilang taong ka na?
78.
Aba, birthday na.
Mahaba pang buhay.
Aba. Oh. Ano, kamusta?
Upo kayo la. Ay, ito la, ano pa rin. Ayos pa rin. <laughs>
<laughs> Kahit naghihirap, ayos pa rin, no?
Lola.
Nagpahasa ka.
Oo.
Mahal ang bayad niyan.
Ay, ano to la? Special.
Ha?
<laughs> Special ang ano.
Ang hasa?
Oo.
Oh.
Yan mga ka-installer, kapag maganda ang hasa ng ating lagari, mabilis tayo makakaputol at maayos ang ating magiging trabaho.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.